Magandang araw sa inyo mga ka-ventures. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Unang-una, magpasalamat ako sa Panginoon. At magpasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel ko na Michael Ian Ventures. Salamat sa inyo mga ka-ventures dahil kung wala kayo, wala yung suporta nyo, hindi ako magkakaroon ng ganitong subscribers na 48,600. So, salamat sa lahat ng nakasubscribe sa akin. Ito na po yung kauna-unahan kong naipundar, yung maliit na bangka. Nagkakahalaga lang po ito ng 80,000. So, salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. At sana hindi kayo magsawa na manood sa mga videos ko. So, laking pasalamat ako sa inyo dahil yan, at least meron na akong maliit na bangka. So, salamat sa inyo. So, ito lang yung ma-share ko sa inyo na ito lang, after 3 years na pagiging vlogger, dahil nagsimula ako ng August 19, 2020. So, 3 years na po yung YouTube channel ko. So, nung una, para nakaka-discourage dahil isang taon mahigit, talagang sa isang buwan, may magsusubscribe, tatlo, dalawa lang. So, hindi ko akalain na after 1 year, biglang bumulusot yung nag-subscribe sa akin. Shoutout nga pala si Abraham, itong nag-design dito sa ano, nag-lettering dito sa bangka ko na Michael Ian Ventures dito sa logo ko. So, shoutout sa kay Abraham. So, magaling po yan na artist. Marunong din yan magtato si Abraham. So, shoutout sa iyo kaibigan. Salamat dahil yan, nabigyan mo ako ng magandang design. Sa lahat ng hindi pa naka-subscribe sa akin, paki-subscribe yung YouTube channel ko, Michael Ian Ventures. Same lang po yung ano ko, yung Facebook account ko, saka yung FB page ko. The same lang po yung pangalan, Michael Ian Ventures. So yan, yung content natin ay Farm to Travel. So sana suportahan nyo ako sa paglakbay ko at saka yung sa pagpa-farming ko. So kung ano mga ka-ventures, kung sakaling mas dadami pa yung subscribers ko at saka kikita pa ako nito, ibabalik ko rin sa inyo yan. Mamimigay din ako sa nangangailangan ng tulong financial o hanggang kaya ko. So hanggang sana suportahan nyo yung YouTube channel ko.
So ito lang po yung mai-share ko sa inyo mga ka-ventures na at least kahit papaano may konting mayroon na akong munting bangka. So hanggang dito na lang mga ka-ventures.